Sa YouTube, napakarami mong makikitang videos na nagpapatungkol sa tinutukoy na U F O. Ano nga ba ang U F O? Ayon sa mga eksperto, ang ibig sabihin nito ay Unidentified Flying Object. Ito ay ang bagay na nadidiskubre ng ilan sa himpapawid na lumulutang subalit di matukoy kung ano talaga ito. Katulad na lang ng isang bagay na nakita sa bansang Puerto Rico, partikular sa lugar ng Aguadilla. Nakita daw ang isang di umano ay U F O noong August two thousand thirteen. Ang nakapansin sa bagay na ito ay ang piloto ng isang eroplanong pang-Amerika na napadako sa naturang lugar. Ganito ang kanilang nakita at nai-record pa nila sa video. Para daw itong isang metal na bagay na nasa himpapawid at kaagad ding lumubog sa tubig. Subalit ilang segundo lang ang nakalipas ay umahon din ito sa tubig. At ang nakakagulat ay nahati pa ito sa dalawa. Hindi ito maipaliwanag ng mga eksperto dahil sa panahon natin ngayon, wala pang ganitong klase ng teknolohiya gaya ng nagawa ng di umano ay U F O. Sa bansang Pilipinas naman, partikular sa kahabaan ng Pangasinan at Baguio, ay may nakakita sa nagpakitang isang uri raw ng U F O. Pinagkaguluhan ng mga netizens ang kanilang nakita sa ipinost ni Mark Collado Dapar na residente ng Natividad, Pangasinan. Makikita dito na nasa masyadong mataas na level ng himpapawid ang naturang bagay at tila kumikinang ito na sasakyan. Nabahala naman ang ilang netizens dahil kahawig daw ito ng sasakyang inimbento ng China na ang tawag ay Yuan Meng. Ang Yuan Meng daw kasi ay ginagamit ng naturang bansa sa pagsasagawa ng surveillance. Sinubukang paliparin ito ng China noong taong two thousand fifteen at ginalugad ang Mongolia. Subalit hanggang sa ngayon ay wala pa tayong nasasagap na balita na muli itong pinalipad ng bansang China. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, napansin din ang kakaibang bagay na hawig sa nakunan ni Mark Collado sa lugar ng Loakan Proper Barangay sa Baguio City. At ang isang kapitan doon ay napicturan pa ang di maipaliwanag na bagay. Ayon sa kapitan, parang transparent daw ito. Naisipan niya itong picturan dahil inakala niyang baka isa itong drone. At dahil malapit sila sa airport, bawal magpalipad ng drone sa vicinity o nasasakupan ng airport. Matapos naman makuna ng picture, ay inireport ng kapitan ang kanyang nakita.
Sa mga taong nakakita ng sinasabing U F O sa Pangasinan at Baguio, inakala nilang lobo lamang na sumahimpapawid ang bagay noong una nila itong napansin. Subalit nung pinalaki nila ang larawan, ay tumambad ang tila hugis sasakyan na nasa itaas. Sa kabila ng mga iba't ibang kuro-kuro at imahinasyon ng mga netizens, nagbigay naman ng pahayag ang kinauukulan, partikular ang tagapag-asa o Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Wala daw dapat ikabahala ang mamamayan sa kakaibang bagay na nakita nila dahil mas malaki ang posibilidad na isa itong weather balloon. Dahil madalas daw nagpapalipad ng mga weather balloons ang PAGASA at ang mga ito ay gumagalugad sa kahabaan ng himpapawid ng Pangasinan at Baguio. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang videong ito, please don't forget to click like and subscribe to this channel for more updates. See you again!